So ito yung luma nating gulong. Parehas lang pala yung sukat niya. 110 by 80 by 14. Ano, luma. Ito yung bago natin. Made in Thailand yan. Oh. PTT. Panther tire. Baka naman. Panther tire. Yan, oh, 110 by 80 by 14. Parehas lang pala ng gulong natin luma. May parehas lang sa valve dito. Yan. Made in Thailand ito. Saan to made? Ayun kasi madulas na oh. Pag umaakyat tayo ng ano, ng flyover, di ba may pintura sa gitna? Dumudulas, kumukuldas siya. Pero pwede pa to eh. Kaya lang natatakot ako. Ayun, may bitak-bitak na siya oh. Pero pwede pa siya. Kaya lang nakakatakot kasi. May sakay tayong pasahero eh. Mamaya, sumimplang tayo. Huwag natin i-ano, pag ano ba, pag hinayangan yung ano. Pero, pupunta ako sa ano ngayon, sa vulcanizing shop. Palitan natin. Kala ko mas malaki ito, parehas lang pala. Dito na tayo sa vulcanizing shop. 150 pala yung ano yan, pakabit. Mahal din pala. Kala ko 50 lang. <laughs> Tanggalin pa raw kasi yung tambutso eh, kaya mahal. Boss, yung pito, ano natin ha, palitan natin to. Saan nalagay mo ha? Yung bago. Okay naman yata to. So, 150 yung pagpakabit pala niyan. Yun talaga yung presyo niya, 150. Kala ko 50. <laughs> Tatanggalin pala yung gulong. Kaya lang kasi ako nagpakabit ng ganyan eh. Pag nagpakabit kasi ako, doon na sa mismo sa ano, bilihan.
Yeah.
Libre kabit na. Ha?
Libre.
Libre na nga oh. Ito kasi sa online ko binili eh. Pero mura pa rin kasi 800 lang naman bili natin. Ay, 890 bili natin ang ating gulong. Tapos yung kabit ay 150. Matanggalin niya yung ano, tambutso. Tanggal ang tambutso. Tigas? Aha! Kailangan talaga ng power tools pala dyan. Hindi basta-basta.
Ito yung luma natin, oh. Nakakabit na yung bago. Alright, nakabit na. Hangin na lang. Hangin, hangin na lang. Lalim ng ano niya, groove niya. Ewan ko lang kung tatagal talaga tong panther na to. Ang ganda ng groove niya, eh, no? Okay na, kapit na ni Kuya. Sana tumagal ang ating gulong.